Gagamit ka kung ano yung mga
Good morning mga ka-Wonder at Merry Christmas pala sa lahat. Diyan, busy tayo sa paghahanda.
Merry, Merry talaga ang Christmas mo, Wonder Mommy.
Oo, Merry talaga. <laughs> Kaso medyo nalungkot ako yung salad natin. Itaktak nyo ng mabuti to, sayang ah. Oh, yung salad natin yan.
Oo, ate.
Makulay na salad. Tapos sila Madam Bibi Jane, yung online seller natin na suki. Kasi mga ka-Wonder, nalungkot ako, hindi namin naikabit yung isa kasi. Ayan oh, yung regalo nila sa amin. Nawala yung ano niya, sabitan.
Pero sige, kuha lang, pilat home lang. Huwag kayo mahiya.
Ayan. Ipapakita ko sa inyo mga ka-Wonder yung dineliver nila sa amin.
Sige sir, sige na kayo.
Eto siya. Ay, may mainday. Oh, yung <laughs> may ano na kami dito, kagubatan. <laughs> Ang ganda niya, no? Tapos itong sosyalon natin na coffee table. Nak! Itong coffee table na to, bawal galawin to at natatanggal to, ah. Pag nabagsak to, basag to.
Bakit four chair lang?
Ha? Ayan mga ka-Wonder, yan yung dineliver nila sa atin. Tapos ito.
Chair, hindi fifth chair.
Yan. Ang ganda niya. <laughs> Ang ganda niya mga ka-Wonder. Oh, mainday, plastic. Oo, parang totoo, no? Ang ganda niya. Ayan siya, oh. Ayan, green na green yung mansion natin. Bawal bumili. Bigyan mo siya ng ano, bigyan mo na siya. Ang dami mong balon kanina, di ba? Bigyan mo. Hindi yung puro kayo gastos. Ayan mga ka-Wonder. Yun yung dineliver nila Madam Bibi Jane.
Hindi kasi lahat ng...
Ayan, taga-Alaminos siya. Ayan.
Hindi kasi lahat ng tao.
Magtimpla kayo ng kape nyo.
Ayan, sige, pilat home lang.
Ayan. Tapos ginagawa na rin itong, iwan ko kung ano ba to, kung magiging coffee jelly ba to o jelly na lang.
Sir, kain lang.
Kasi may flavor pala yung nabili ko na ano, gulaman. <laughs> Ayan siya, ito yung salad natin.
Bagong ano, bagong recipe ng coffee jelly.
Wow! Dapat inuna yung binuksan yung fruit salad. Ay, yung ano niya, yung mga kaong niya para matulo, matulo.
Ah, kinder. Ah, si Bonso kinder.
Akin na, saan ba?
O, ito oh. Ito sa karton.
Ito binigay mo eh.
Asan ba yung gunting natin, be?
Doon.
Ay, yung gunting andun. Bakit yung isang gunting natin wala na sa kabila ata? Walo na ba yung condense niya dyan, Kawander?
Oo.
Hello. Hmm. Patingin?
Ang kaong.
Happy sa amin?
Oo.
Na.
Kala mo walang sahog. <laughs> Pwede bang walang sahog yung ano, macaroni salad? <laughs>
Ganyan lang?
Hmm.
Oh, ayan siya. Ayan mga ka-wonder. Wow, ngayon pa lang excited na ako. Baka, akala ko tutubigan mo ka-wonder eh.
Hindi ate, ibigay ko kay... <laughs>
<laughs> Sabi siguro, akala ko tutubigan ni ka-wonder ka, parang malapot ah.
Naluho ko na.
<laughs>
Para may sabaw ate.
Ito yung lang?
Ibigay ko kay Manang ate.
Ayan mga ka-wonder, yummy ang ating salad. Ang gagawin ko sa New Year, buko pandan.
Yung in-order na yun, five hundred thousand rin yun.
Ayaw mabuksan Wonder Mami ko.
Ha? Hindi yan ganyan yan. Akin na, hawakan mo to. Ako magbubukas niyan. Ganyan lang yan, oh.
Saan?
Ang teknik.
Paano?
This picture support Android version.
Ah, <laughs> ah, ako na.
Ganun lang. Wonder, ay, Wonder Nanay Vlog.
Ah,
Grabe naman.
kala ko.
Bakit ako update ng Gcash? Dahil update.
Oh, ayan mga ka-wonder, alam nyo na yung teknik kung paano magbukas nun.
Ganun pala ang teknik.
Oh. <laughs> Ito lang yung ganap ngayon dito sa Mansion ng Wonder Family at busy po ang lahat para sa Christmas party natin at humanda na kayo sa mga pag-games natin mamaya.
Sabi mo.
Sino kayang mananalo? Sinong mga mananalo na mapalad?
Oo nga, ako yun.
O tagpa five hundred ang grand prize natin.
Uh, Sali ako dyan, Wonder Mami.
<laughs> Ayan mga ka-wonder, Merry Christmas and Happy New Year!